Hi guys! Nakauwi na ng bahay. At ito na naman ang naiwan sa akin. Si Kulit. Ayan. Ay, so sabi mo, hello vlog! Hello vlog! Ayan, ang likot na naman, oh. The time is seven o'clock. At maliligo si Kulit ulit. So, naliligo talaga siya paggabi para masarap ang tulog. Kulit. Sabi nila, bawal daw magligo ng gabi ang bata. Pero mula nung pinanganak si Nathan, ay naliligo na siya every morning at every night bago matulog, alas siyete or alas otso, minsan alas otso naliligo pa siya. No? Awa ng Diyos, di naman siya gaano sakitin. Malikot lang. Ayan, no? Grabe kalikutan niya. Hmm, ano likot? Ha? Ano buhok mo? Ang ganda ng buhok mo. Mukhang Shaolin sa akin. Ayan, no? Mm-mm. No, no, no. Ang ganda ng buhok mo. Papaayos natin yan. Maya-maya na tayo. Kasi maaga pa naman. Iinit mo ng tubig. Ha? Ligo na, ligo na. Para masarap ang tulog. Baka daw kasi, may mga nagsasabi baka daw sipunin tsaka ubuhin. Pero mas naniniwala pa rin ako na yung ubo at sipon ay dahil may virus. No? At para makaiwas ka sa virus, eh, dapat malinis ang katawan mo. Hi! Hindi naman masyadong malinis to si Nathan kasi kung ano-ano nga pinagsusubo niyan eh. At mas prone siya sa virus dahil napakalikot na kung ano-ano na pinagsusubo, kung ano-ano na pinagkakain. Para maiwasan yun, eh, linisan mo yung katawan mo na. Maligamgam naman yung pinapaligo niya. Ayan, kaya masarap din yung paliligo niya. Minsan ayaw na niya umalis. Hi! Ang pogi! <laughs> Ang pogi naman ang buhok mo. Ang tanga. <laughs> Mamaya-maya, nandiyan na si Mami. Dapat mabango ka pagdating ni Mami. Let's go.
Yan, tapos na maligo si Colette at ngayon nag-iinarte na siya. Baka nagugutom na. Yan. Nag-uarte na siya. Inaantok na si Colette. Opo. Uy, sarap ng matulog niya, no? Isi! Ay. Pagod. Kahiga na siya. Yan. Pagkatapos niya maligo, dede na. Sarap ng buhay, oh. <sighs> Ayan. Higa ka na lang dyan. Mabait ka naman, eh. Tinira mo na higaan mo. Mabira ka. Ayan, sige na, sleep na. Ayan, gutom na pala ang bata. Ang bata, ayan, nangalumata na siya. Tulog na to, patulugin ko na. Alright.